Aries, ngayong araw dapat ay maging wise ka na masasabing magulang sa usapan, kahit mahalata nila ay okay lang, para alam nila na hindi ka kayang maisahan ng ganoong kadali, at kung makuha mo ang tiwala ng kausap, ay okay sa inyong pagsasama dahil parehas kayong maingat, pero kung hindi ka na muling kausapin ay senyales na gusto ka lang malamangan. At ngayong araw kung nasa pamilya ka, ay okay ang aura mo na mabigyan sila ng mga kaalaman, na swerte sa kanilang mga gagawin. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay dapat kang maging mas maingat sa pakikipag-usap, hayaan mo sila sa gusto nila. Wala kang gagawin munang pagkontra sa kanila, nang maging maayos lahat ng iyong magagawa, para maging masaya ang araw mo sa trabaho, at pwedeng ikakaunlad mo ng biglaan. Sa iyong pera ay iwasan mo muna maging madaling hingan ng mga kapatid ngayong araw dahil kukuhanan ka ng swerte, magulang at minamahal, ang siyang pwedeng mabigyan mo ng pera kung magbibigay ka ng ipon ang swerte mo. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang ayon na ulamin ay ginisang sayote na may ternong na pritong manok, magbibigay ng ikakalakas ng mga ugat sa kidney. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 19, number 34 at number 20. Taurus, ngayong araw ay unahin mo ang schedule sa anak o minamahal, kung mayroong kayong dapat na puntahan, dahil may senyales na maayos na resulta ang inyong magagawa, at saka mo puntahan ang ibang kausap basta huwag ka lang aayon kagad sa kanilang kagustuhan at sa huli ay makukuha mo ang iyong gusto mangyayari sa susunod ninyong pag-uusap ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay iwasan mo muna sa mga usapang na alam mo na nandoon ang mga dating mga kaibigan, para hindi ka madalaw ng bad energy. Sa tahanan kung may biglaang bibisita na kapatid, ay maganda para sa tahanan dahil mag-iiwan siya ng positive energy, kaya iyong pakinggan ang sasabihin, at baka makagawa kayo ng other income kung magiging seryoso ka sa inyong usapan.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang maayos na inumin para sa iyo ay root beer o apple juice, at sa merienda ay banana cue o sopas magbibigay ng paglakas sa mga ugat ng iyong baga at sikmura, ayon sa iyong gabay kalusugan ngayong araw. Sa trabaho ay normal na araw, walang senyales na problema sa mga gawain, mas maaga ka laging makakapasok sa trabaho. Ang mas mainam, ang iiwasan mo lang ang kasama sa trabaho, na mahilig magparinig ng tungkol sa pag-ibig, kung may asawa ka na, nang makaiwas ka sa suliranin sa pera. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 24, number 8 at number 16. Gemini, ngayong araw kung may mga plano kayo ng pamilya para makabuo ng isang pagnenegosyo, ay inyong ituloy at sabay ng pag-iipon ng pera, para maging puhunan kung sariling pera, ay mabilis ninyo mapapalago ang plano na negosyo. At ngayong araw ay mahina ang aura mo sa humihingi ng tulong kaya iwasan mo na kagad, at huwag ka tumulong muna sa ibang tao. Ang pinapahiwatig ng maging matahimik ang iyong buong araw, at kung may biglaang deal sa malayong lugar ay pwede mong puntahan. May senyales na okay ang mga makakausap. Sa iyong pera ang pahiwatig kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang anak na may asawa, at ang minamahal ng para pare-parehas kayong gabayan ng sigla, ng grasya ng pagkakaperahan. Sa pamilya ang pahiwatig sa mga miyembro ngayong araw, ay huwag muna makipag-deal, madami silang bad energy na makakasama kaya iyong sabihan ng makaiwas sa problema at talagang kalungkutan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pwede kang magkaroon ng maliit na suliranin, kaya maging alerto ka sa lahat ng oras nang hindi ka madapuan ng suliranin sa trabaho. Ang pinapahiwatig, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 24, number 20 at number 35. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may usapan kayo ng mga kamag-anak, ay iyo munang ipagpaliban dahil wala kayong mapagkakasunduan, dahil kwentuhan lang ang mangyayari, at ngayong araw ay maging striktong ugali sa ibang kausap dahil kung magiging mabait ka, ay pwede kang samantalahin ng kausap, at iwasan mo ring magalit kung makakausap ang magulang. Isang may kataasang salita mo lang ay magdaramdam kagad ang pinapahiwatig.
Sa pamilya sa tahanan, sabihan na huwag basta maniwala sa pwedeng dumating na bisita, o drill na pupuntahan dahil pwedeng mahuhusay sila magsalita, para makakuha ng pagtitiwala at kasunod ay pera na ang puntirya. Sa trabaho, ay walang senyales na problema sa mga gawain, at ang maibibigay na gawain sa iyo dapat ay wala kang pagpapataan, nang mapansin na ang iyong katalinuhan. Sa kalusugan ngayong araw ang magandang pagkain para sa iyo, ay ginataang barilyete na may langka o kamansi na may garbanzos, at dahon ng sili, at ang inumin naman ay buko juice o lemon tea. Magpapaganda sa kalusugan ng bituka ayon sa Gabay Kalusugan ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, ang pagiging masaya lagi na pag-uusap ang madadala ng gabay, ay mabigyan ng aura ng good energy ng swerte ang tahanan, o pag-iibigan na maalagaan ang mga kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 35 at number 18 at number 22. Leo, ngayong araw kung may pupuntahan ka na isang transaction, maging mapagmasid muna at maging mapanuri, na dahan-dahan ang pamamaraan, dahil doon mo makukuha ang kanilang tiwala, at huwag ka magpapalate sa usapan saan lugar para may gabay ng katalinuhan. Sa ibang usapan kung may kaugnayan sa pamilya ay iyong puntahan, kung may maitutulong ka ay iyong gawin kahit na maliit na bagay ay makakaganda sa iyong aura ng swerte. Sa iyong pera ay maging maingat ka sa paglalabas ng pera sa ibang tao, nang makaiwas sa kagipitan sa paniningil, mga kapatid, at magulang ang pwedeng paglabasan ng pera, kung ikaw ay lalapitan. At sa trabaho, ay walang senyales na problema sa mga gawain, ang problema mo ay kasama mo sa trabaho na tao, na may kaiabangan. Kung ikaw ay maiinis at mapipikon, ikaw din ang matatalo kaya iyong iwasan, at mag-focus ka sa mga gagawin at makikita na mahusay ka ng iyong mga boss. Sa pagmamahalan ay may senyales na maliit na problema, na pwedeng pag-umpisahan ay sa pera o sa mabilis kang mainis, kaya ang the best ay control ang iyong dapat na gawin, nang malihis ka sa suliranin sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 10 at number 36.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng magkakaroon ka ng deal sa kamag-anak, kahit okay ay huwag ka na sumama sa kanyang proposal, dahil pwede kayong magkatampuhan sa hinaharap. Mas maganda ang relasyon na walang involved na pera, na pinagsasamahan at laging mag-uusap na masaya, at ngayong araw ay huwag ka magbibigay ng tiwala kagad sa kausap, kahit pa iyong kakilala ng matagal, kahit alam mo na maayos ang pag-uusap nang makaiwas ka sa pagkalugi ng iyong pera ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya iyong sabihan kung may deal sila, pagtungkol sa pera ay huwag magmamadali sa paggawa ng desisyon, at sabihan kapag talagang may gagawin, nang mabigyan mo ng maayos na advice ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan ang pahiwatig ngayong araw, ay iwasan mo ang mapagod sa tanghali at huwag mabilis na iinom ng tubig na malamig, para maalagaan ang iyong kalusugan, at iwasan ang mga pagkain na maalat, at sa kalamang loob ng hayop, sila ang magpapahina sa ugat ng lapay, ayon sa Gabay Kalusugan ngayong araw. Sa iyong pera ang pahiwatig ay pagsisinop sa buong araw ng ligtas ka sa problema, at makakagalit na ibang tao, ayon sa gabay sa pera. Sa trabaho ay maayos ngayong araw sa hanap buhay, at maging maunawain ka sa ibang kasama sa trabaho, sa dapat na gagawin sa mga kasama, na magpapaganda ng inyong trabaho, at lihim kang hahangaan ng ilan sa boss. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 10, number 26 at number 23. Libra, kung may deal kang gagawin ngayong araw, ay huwag ka muna pumunta kung malayo, sa ibang araw mo sila kausapin para ang iyong gusto ay iyong maisingit ng maayos, at ngayong araw din ay huwag ka muna pumasok sa pagpirmahan dahil mahina ang mabibigay sa iyo na buenas sa gagawin, pwede kang malugi kung pera ang ilalabas. Kung may oras ka ay gumawa ng pagdalaw sa mga magulang, ng iyong mabigyan ng kasiyahan at pagganda ng kalusugan at magbibigay din sa iyo ng buenas sa mga bagay na pag-unlad sa buhay.
Sa tahanan kung may dumalaw na mga dating kaibigan, ay iyong patuloyin ng maayos dahil may aura siya ng swerte na madadala sa tahanan sa ibang mapag-uusapan.
Sa trabaho ay may magandang pahiwatig ang maging matyaga sa mga gawain at ay iyong gawin lagi at ang kasipagan, nang mabilis mo makuha ang pangarap na makaasenso sa trabaho sa gustong posisyon, dahil doon talaga makikita ng ilan sa kasama sa trabaho, na tunay kang matyaga sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 22, number 8 at number 14.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka sa mga usapang deal na may kaiabangan. Kung iyong kaya, ay magpaalam na kagad, ay iyong gawin, para makaiwas ka sa bad energy sa buong araw, at kung may schedule ka sa mga magulang, ay iyong puntahan para magkausap kayo ng maayos na aura ng kasiyahan sa mga gagawin, at ngayong araw, ay masaya ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, magbibigay sa iyo ng mga grasya ng katalinuhan, at pag-unlad sa mga plano na gustong gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay maganda kung may kaalaman sila, na pwedeng silang magtrabaho abroad, ay pwedeng gawin nakikita sila ng maayos basta kasama ka sa gagawin nilang plano ang pinapahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa boss na babae dahil madali siyang mainis ngayong araw, kaya mag-focus ka sa mga gagawin, nang makaiwas ka sa suliranin sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 26, number 14 at number 17. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, maging
Wise at pag-iingat kung usapan sa pera, kung hindi ayon sa iyong isipan ang mga sinasabi, ay magpaalam ng maayos para sa susunod, kayo magkita ay pwedeng magkaroon muli ng deal, kung may ibang deal na maliitan ang pagkita, ay mas naaayon na kasama mo ang kapatid, at makakagawa kayo ng maayos na pakikipag-usap, at ngayong araw din ay maging strikto ka sa ibang usapan, para walang makagawa sa iyo ng kaygaguhan sa inyong pag-uusap, ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ngayong araw, ay maganda ang magpautang at makatulong sa magulang at kapatid para sa ikakaunlad ng iyong pera, ang grasya sa tahanan. Sa trabaho ang bigay pahiwatig ngayong araw maging mas maingat ka sa mga ginagawa. Baka magkaroon ka ng pagpapataan ay ikaw ang matatalo o makagalitan na pwede kang mabigyan ng problema. Sa pagmamahalan ay maging sweet sa mga miyembro ng pamilya, lalo na sa minamahal ng lalong gumanda ang positive energy sa tahanan, at laging may gabay sa maligayang usapan sa plano ng pag-asenso sa ikakabuhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 15, number 21 at number 19. Capricorn, ngayong araw kung may plano para sa pagpapaasenso sa kabuhayan, ay iyong ituloy ang plano.
Sa pagsusulat ng naisip, ay gawin para madali mong madetalye ang lahat, dahil may senyales na malapit-lapit na maging matagumpay, o may makasama para maging makatotohanan na ang pinapahiwatig, at may galing ka ng katalinuhan ngayong araw, kaya pwede kang gumawa ng deal. Ang bawal lang sa iyo ay mabilis na maaawa dahil gastos sa iyo, at makukuhanan ka pa ng buenas sa ibang gagawin, kung ikaw ay maawa sa mga makakausap, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal muna sa iyo magpakapagod sa ehersisyo, mas mainam na relax ang katawan ngayong araw, nang maging masigla ang mga ugat sa puso at lapay, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho ay may senyales na good energy sa iyo, na pwedeng maganap dahil sa ikaw naman talaga ay masipag, at baka sa balita na ikaw ay mabigyan ng pagkakataon sa ikakaganda ng posisyon, kaya huwag kang magbago sa mga ginagawa ng maging tuloy-tuloy na ang pahiwatig na pag-asenso. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 22, number 11 at number 35.
Aquarius, may senyales na may maibibigay sa iyo, na
Deal na gusto mo pero mas maging maingat ka pa rin dahil baka natunugan nila na yon ang iyong gusto. Kaya maging wise at maging mapanuri, at makikita mo ang katotohanan kung pwede mong ituloy, at ngayong araw ay may aura ka ng swerte, kung may deal ka na babae, at siya ay may aura na pwede kayong magkasama sa gagawin na mga project kung iyong gugustuhin, may aura ka lang na dapat na umiwas ka sa mga dalawa ang kasarian magkasulungat ang inyong aura.
sa tahanan ang pahiwatig ay bawal muna tumanggap ng bisita, para hindi mabigyan ng negative energy ang kabahayan, ang mga tao sa bahay at paghina ng kalusugan, ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon sa iyong pagkain, ay ginataang manok na may maliit na hiwa ng patatas, at may garbanzos, na may gata ng niyog, magpapalakas sa mga ugat sa lalamunan at baga, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ay mas maayos sa iyong mga gawain ngayong araw dahil sa matalino mong pamamaraan, at kalulugdan ka ng ilang sa iyong mga boss. Ang dapat mo lang naiiwasan ay mga salitang tukso ng pag-iibigan, nang hindi ka magkaroon ng problema sa pera at sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 17, number 34 at number 25. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay bawal ka muna gumawa ng transaction kahit pa sa iyong mga kamag-anak o kaibigan, dahil wala kang pakikinabangan ng maayos, dahil wala silang madadala sa iyo na kasiyahan. Kung may gagawin kang paglalakbay, ay mas mainam na gawin mo dahil may swerteng naghihintay, na swerte sa iyo sa mga makakausap ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay mas makakainam sa iyo ang magdasal sa bahay ng Diyos, nang mawalan ka ng bad energy na dumalaw sa iyo, at nang mapalitan kagad ng kasiyahan sa iyong mga pwedeng magagawa ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal muna sa iyo magpakapagod sa ehersisyo, at ang uminom ng madaming malamig na tubig sa gabi, magpapahina ng mga ugat sa kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa iyong pera ay mga anak at minamahal, ang pwede mong mabigyan para hindi mawala ang mga swerte sa inyong tahanan.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay iwasan mo lang ang magtiwala kagad sa mga kasama sa trabaho, ang maging maingat ay naaayon sa iyo, kahit pa iyong kakilala ng matagal, nang safe ka at makaiwas sa problema. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 19, number 22 at number 36.